Welcome to my vlog, Kagala. Yan. Nandito tayo sa malapit sa S M North. Yan, kasi magpapabunot nga ako ng ngipin. S M North, Pag-asa, Quezon City. Um, pupunta natin yung anak ko. Yan. Hi. <laughs> Yan, bali nandito kami sa dental clinic sa may likod ng S M Pag-asa. Bali, mura lang ang bunot dito, three hundred lang isang tao. Siyempre, siyempre bubunutan nga talaga isang tao lang. Yan. three hundred. Marami dito ang dental. Bali, ipapaayos ng anak ko yung ngipin ko. Yan, kasi magbe-birthday siya. Sa gagasto lang panggastos. <laughs> Yan, pero meron pa rito mas mura. Dati tag isang daan lang to. Ngayon two hundred yung pagbubunutan ka, two hundred. Pero maraming pila. Dati nga isang daan lang eh. Ngayon daw tumaas na. Yan. Yan. Mapapansin nyo, di ba? Ang daming mura siya. Pero ang daming naghihintay. Hmm. Dati isang daan lang yan. Isang bunot. Ngayon two hundred, mas mura. Dito na ako sa kabila, three hundred, wala pang tao. Nag, nagmerienda lang. Mali, makakuha ka. Marami ritong ano, marami ditong dental clinic. Meron, meron namang mahal. Meron seven hundred, six hundred. Eh, kung gusto mo mura, dito ka lang sa two hundred. Dito kami sa three hundred. Kasi dati nakapagbunot na ako dito, okay naman ang serbisyo. Pati yung pasta daw nila rito, ano lang, seven hundred pataas. Siguro depende. Kasi magpapacheck up pa ako ngayon. Na-share ko lang mga kagala. Bali, dito yan sa may likod lang ng S M. Bali, Road nine. Marami dito. Yung two, four, kalat-kalat lang dito yung pinaka anuhan ng ngipin. Yan. Pero kung gusto nyo mura, sa walang bayad sa Morayta, yung mga nag-aaral doon, nag-aano sila ng pustiso. Yan. Hindi naman pa ng mukha, haggard. Ayan, din na. Sige, babay kagala, na, na, na-share ko lang. Murang pabunutan ng mga ngipin. See you! Ganyan lang ako sa aking TikTok, Aling Gala. Maganda ako doon. <laughs> Bye-bye!